Lebron, Lebron, I miss you, Dai. Kiss, baby. Kira ka, Dai?
Init kayo dahil. Mao na ko init dahil.
<laughs> Guys, kakanta yan sa kasal ni Auntie Sita kaya andito.
Liya. Uy, Liya. Wala ko nasanay.
Na.
Aircon ako.
Bayot! Ayaw na daw niya dito sa farm. Aircon daw siya.
Orange.
Napakagaling ni Britney. Na, nag-grocery na. And then, may mga bigas. And si Ate Vivian. Siya po ang nag-grocery. Ng mga panakot. And dito na sa ref ang mga kakailanganin ng mga oh, ang dami dito, mga panakot, mga atsal, mga dahunan. And nandito pa yung iba, guys. Sa ilalim is ready na yung mga kahoy para sa mga lechon, guys. Ang dami niyan. Pang lechon yan. Lahat ng mga kahoy naka-ready siya.
Kaya kanang ako pa rin ang reyna niyo. Runners up ko lang kayo. <laughs> Puntong eksena. Subukan na ka na. Isa laban sa lahat din, no? Okay.
Mm, taba na si Chuchay.
Yan ito, sister. Ah, kuya, kuya.
Di ba?
Ano sister?
Taba na oh, taba na oh, taba na.
Oh, ay, abaw mo nang yaw.
Taba na, no?
No?
Mm.
Kinara gani ko kay nag-upload.
Buto ng nangka.
Langka.
Or langka sa Tagalog.
Langka.
Langka.
Hmm.
Mas lami man na. Kanang ferment na tayo.
Parang panis na siya. Maasim eh. Parang ano siya, parang suka na siya.
Ugay na ba?
Three years.
Uy, okay pa na ah.
Ilawi getting. Parang may suka.
Aslom na gani, mga raters.
Mag natabang mo siya.
Pero magkadugay, di ba? Magkalami man siya. Ah, aslom na.
Aslom na no? Ano aslom na siya be?
Mangga. Mangga.
Siguro yung mangga tsaka yung mga ano.
Kala mo lami na nga kimchi.
Fermented na.
Mm.
Nami mag cream kin nami gising kamas gay na ba lalam niya gising kamas.
Oh, true. Two days na ni nga spray net sa curtain.
Kaya yung plancha of spray nito isang adlaw.
Mm.
Patay kayo. Ligo ko gabi eh.
Huwag yun siya na
Padaot yung pata.
Wala na siya kasugakod oy. Kinahanglan na siya eh Brazilian or kalbuhon.
Oh.
Unsaon na lang og kanang everyday ga shoot nga everyday kuan.
Ready na mako. Kana mga artista nga kulot og buhok nga ana na sa lobby po ay sunog na kay nagbuhok oy ngani na siya ni kuan.
Ba, ano?
Ni bagong ligo blower dahil na siya.
Mo nang uban dili maligo mang no. Daot
Kuan.
everyday kulay.
I-Brazilian na lang na para mabalik. Lumon lang yun. Ayaw lang ng botox. Ay, mura siya hot oil ba? Ingan na. Kapag imong i-hot oil sa kuan niya. Sa lubi.
Gyapon ko.
Di ko matuo nga mabuhi pa ang buhok.
Wala ba ka nagikuan? Color ba?
Once patay na ang buhok, patay na gid siya. Braton lang nimo nga motubo pa siya.
Nawa yung Taliban nga. Ito mga klaseng Taliban niya.
Pero
Ano gamit yung practice ka po sa kay ama ka na
Baglis gali dito, baglis.
Ah. Maglatay-latay bitaw ka imong sampot ana kay murag gilok kayo. <laughs> Di ba, Bem? Ay pagkatawa, Bem. <laughs>
Wait lang.
No.
Yung ganon, ten millimeters.
So, medyo pag hindi ka. Bye! Bye, Deng! Iwan na mga magbilang.
Bye mga wasinat, mga shuri. Goodbye. Guys, aalis sila ngayon. Makikifiesta sila doon sa area nila Milmar. Mm-mm.
Area ni Melmar.
Milmar. Good luck dahil napakalamig doon. So jacket talaga ang kailangan bitbitin.
Mga alahas diya ha.
Bye-bye, yan.
Bye-bye, Day.
Gira tag L B anig bag, kwarta ko ay kaon.
<laughs>
Hala! Huwag na ako nabilin phone dito. Ano?
Ah, let's go.
Go, Bing! Dira ka?
Parang kasama ako guys, pero ihatid ko lang sila doon.
Bye-bye!
Hindi naman talaga ako sasama. Bye-bye, Ate Bian! Joke.
Hapon.
Chicken.
Scarlett de.
Patsi man siya?
Diba? Parang kasama lang pero hanggang dito lang pala. Bye! Ingat kayo and enjoy! Ayan, bago tayo magbabay kasi ako hindi talaga ako kasa- sasama ngayon kasi nga eh may review pa si Diday for school kasi exam nila. So, hindi po pwedeng sumama si Rhea. Unahin si Diday, no? Ayan, dito na muna tayo. Tingnan natin yung pinaka-last na update ngayong hapon dito sa function hall. So, as of alas four forty-eight, four forty-eight ng hapon, um, February eleven, eto na yung hitsura sa ngayon. So, maybe tomorrow, maglalagay na sila ng mga ano dyan, atop, diba? Almost, siguro nasa mga ninety percent.
Ayan. Tapos na yung dito na area, papunta doon. Then, dyan na lang sa center na area sa left side. Yung wala pang mga braces. O, diba? Ayan ang ating couple for today. And syempre, tayo eh, hindi na din magtatagal kasi alam niyo na, five P M si Rea is kailangan ng umuwi para naman sa pamilya niya. So, bye tomorrow. Abangan ninyo kasi meron tayong upload bukas ng umaga. Chika-chikahan with um, Auntie Sita. Oo. And then kung paano sila talaga nagkagustuhan ni Daddy June. Oh, bukas guys, i-upload ko yan very early in the morning. Kaya thank you, thank you for watching. Bye! Ingat tayong lahat and God bless!